Tapos na para sa mga drone ng Russia. May naimbentong matalino ang isang binatilyong Ukranyano. Sa ngayon, nagsasayang ng dos dosenang bala ang mga sundalo sa Ukranya habang sinusubukang tamaan ang mga target na dalawampung sentimetro lang ang laki. Lumilipad ito ng isang daang kilometro bawat oras. Nakakatakot ang bilang, sixty to seventy porsyento ng mga casualty sa labanan ngayon ay dahil sa mga drone. Mas masama pa, pitong milyong dolyar ang halaga ng isang Patriot missile na ginamit para pabagsakin ang tatlong libo at libong dolyar lang ang presyo. Alam ito ng Russia, kaya apatnapung porsyento ng mga drone sa mga pag-atake sa gabi ay mga pain lang. Nandyan lang sila para maubos ang mahal na missile ng Ukraine. Pero isang binatilyong labing walong taong gulang na ang kanilang lugar ay binomba na may dala lang na tatlong D printer ay nakahanap ng solusyon na hindi nagawa ng bilyong dolyar na industriya ng armas. Lumaki si Yuri sa Kiev, labing pitong taong gulang siya nang salakayin ng Russia. Masyado pa siyang bata para mag-enlist. Pero desperado siyang makatulong, tinanggihan ang una niyang ideya, pero hindi siya sumuko. Na-inspire siya habang naglalaro ng first-person shooter. Paano kung gumawa siya ng bala na nagpapalipad ng lambat para sumabit sa propeller ng drone at pabagsakin ito mula sa langit? Simple lang ang ideya pero napakatalino. At ang pinakamaganda sa lahat, mura pa. Ilang linggo pagkatapos, tumawag ang Special Forces. Sinubukan namin ang bala nila. Kamangha-mangha talaga. Nakabagsak sila ng isang Russian reconnaissance drone mula sa limampung metro ang layo. Pagkatapos, dalawang attack drones pa. Alam mo ba ang mas kahanga-hanga? Ang bala ni Yuri ay gamit ang mga baril na nasa front na. Hindi kailangan ng bagong kagamitan. Pwedeng iangkop at nakapagliligtas ito ng buhay ng mga Ukrainiano ngayon. Isang binatilyo na may tatlong D printer ang nakalutas sa ilang linggo ng problemang hindi naresolba ng bilyong-bilyong industriya ng militar sa maraming taon. Isang simpleng lambat laban sa mga drone na milyones ang halaga.